Mga kababayan, ngayong gabi, isang kwento ng katapangan, ng paninindigan at ng pag-ibig sa bayan ang ating tatalakayin. Sa gitna ng mainit na laban sa politika ng Pasig, isang babae ang tumindig, hindi para sa sarili, kundi para sa lahat ng kababaihan, para sa dangal at para sa katotohanan. Siya ay si Shamcey Supsup-Lee. Pero bakit nga ba siya umalis sa kanyang partido? Ano ang nagtulak sa kanya na maging independent at bakit mahalaga ito para sa Pasig, para sa atin? Tara, ating usisain. Mga kaibigan, Pasig City, isang lungsod na hinintay natin ng pagbabago mula sa pamumuno ni Mayor Vico Sotto hanggang sa mga bagong mukha sa politika. Mainit ang laban dito, pero bago natin pag-usapan si Shamcey, kailangan natin unawain ang konteksto. Pasig, isang lungsod ng pag-asa, pero Pero rin ang mga hamon, traffic, baha, kahirapan at oo, mga politikong laging nangangako pero madalas napapako. Sa unang distrito kung saan tumatakbo si Shamcey Supsup bilang konsihal, mainit ang laban. Si Sarah Discaya ang kalaban ni Vico Sotto, ang dating kasama niya sa slate na Kaya This. Pero ano nga ba ang Kaya This? Isang partido na nangangako ng pagbabago pero ngayon nasa gitna ng kontrobersiya at dito papasok ang kwento ni Shamcey. Kung akala ninyo ang politika ay laging malinis, mag-isip ulit. Ang Kaya This ay naging sentro ng usapan, hindi dahil sa plataforma, kundi dahil sa isang lalaking nangangalang Ian Sia. Pero bago natin siya pag-usapan, kilalanin natin ang bida ng ating kwento ngayong gabi. Si Shamcey Supsup-Lee, hindi lang siya beauty queen, mga kababayan. Hindi lang siya third runner-up ng Miss Universe twenty eleven o dating national director ng Miss Universe Philippines. Siya ay arkitekto, asawa, ina, at ngayon isang kandidatong handang harapin ang unos ng politika. Pero bakit siya tumatakbo at bakit biglang independent? Si Shamcey ay hindi bagong mukha sa laban para sa kababaihan. Bilang direktor ng Miss Universe Philippines, nakita natin ang kanyang dedikasyon sa empowerment, pero ang tanong, paano maging konsehal ang dating reyna ng kagandahan? At bakit niya iniwan ang Kaya This? Noong March twenty-eight, sa kick-off ng kanilang kampanya, isang pangyayari ang pagbabago sa lahat. Isang lalaki, isang kandidato, at isang pahayag na hindi lang bastos, kundi isang dagok na dignidad ng kababaihan. Dito mga kaibigan, nag-umpisa ang kwento ng katapangan ni Shamcey. Ian Sia, isang kandidato rin sa unang distrito ng Pasig, ang lalaki nagbigay ng pahayag na hindi lang nakakabastos, kundi talaga nakakasuka. Ano ang sinabi niya sa isang campaign rally? Sinabi niya, pakinggan ninyo ito ha, na ang babaeng solo parent daw, na ovulating pa, ay maaaring makipagtalik sa kanya kahit isang beses sa isang buwan, ano raw?
Mga kababayan, hindi ito biro, hindi ito punchline. Ito ay isang insulto, hindi lang sa mga solo parent, kundi sa lahat ng kababaihan. At si Shamcey bilang kasama ni Sia sa Kaya This ay hindi nagdalawang isip na tawagin itong mali. Sa isang mundo kung saan madalas hinintay ng mga politiko ang survey bago magsalita, si Shamcey ang unang tumindig. Pero hindi doon natapos ang kwento. Matapos ang publiko ay nagmalaki ng galit, si Sia ay humingi ng paumanhin pero masyado ng huli. At hindi lang iyon ha, ilang araw pagkatapos muling nagbigay siya ng kontrobersyal na pahayag, ngayon naman tungkol sa body shaming ng kanyang assistant, Diyos ko po, parang teleserye. At dito mga kaibigan, nagpasya si Shamcey, hindi siya makakasama sa isang partido na pinapayagan ng ganitong klaseng asal. Sa kanyang pahayag, sinabi niya, differences in values, pero sa totoo lang, ito ay higit sa higit pa sa pagkakaiba, ito ay tungkol sa prinsipyo. Sa harap ng kontrobersiya, maraming politiko ang pinipiling manahimik, magpatuloy o sumunod sa partido. Pero si Shamcey, siya ang pumili ng mas mahirap na daan, ang daan ng integridad. Nung inihayag niya na siya ay tatakbo bilang independent, ito ay hindi lang isang desisyon. It was an act of defiance. Sa kanyang panayam sa Inquirer dot net, sinabi niya, "My decision to take an independent path wasn't easy, but it was necessary. I believe that true service transcends party lines." Mga kaibigan, ito ang klase ng leader na hinihintay natin. Sa leader na hindi natatakot tumindig kahit mag-isa. At huwag natin kalimutan ha, ang pagiging independent ay hindi biro. Walang makinarya, walang malaking pondo, walang partido na magbaback up. Pero para kay Shamcey, ang tunay na lakas ay hindi galing sa partido. Galing ito sa tiwala ng mga Pasigueño, lalo na ang mga kababaihan. Ang laban ni Shamcey ay hindi lang para sa kanyang sarili o sa kanyang kandidatura. Ito ay para sa kababaihan. Sa kanyang mga pahayag, paulit-ulit niyang binigyan diin, your voice matters. Sa isang lipunang madalas binabalewala ang boses ng babae, si Shamcey ay nangangako ng safe space, isang Pasig kung saan ang mga babae ay hindi kailangan magpakumbaba o manahimik. Sa kanyang mga salita, your existence is already act of defiance against a system that wasn't built for us. Mga kababayan, ito ay hindi lang slogan ha. Ito ay isang panawagan, isang panawagan na magtuloy-tuloy ang laban para sa karapatan, para sa respeto, para sa dignidad. Pero huwag natin lokohin ang sarili natin. Ang laban para sa kababaihan ay hindi madali. Sa Pasig tulad ng buong Pilipinas, ang mga babae ay nahaharap sa diskriminasyon, sa karasa, karahasan, sa hindi pantay na oportunidad. At si Shamcey bilang isang kandidato ay hindi nangangako ng milagro, nangangako siya ng aksyon. Ngayon, habang papalapit ang eleksyon, ang tanong ay ito, ano ang hinintay natin sa Pasig?
Isang lungsod na pinamumunuan ng mga lider na may mga integridad. Isang lungsod na ligtas para sa lahat, lalo mga kababaihan. Si Shamcey Supsup ay nag-alok ng isang bisyon, hindi perpekto pero puno ng katapatan. Sa kanyang mga salita, this isn't the end of a chapter but the beginning of a movement. Ang mga kaibigan, ang kilusang ito ay hindi lang para kay Shamcey, ito ay para sa atin, para sa Pasig, para sa Pilipinas. Pero sa tanong, handa ba tayong sumuporta sa mga leader na tulad ni Shamcey? Handang-handa ba tayong pumili ng integridad kaysa sa makinarya? Ng prinsipyo kaysa sa popularidad? Ang sagot ay nasa atin. Mga kababayan, ang kwento ni Shamcey Supsup ay hindi lang tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa katapangan, sa paninindigan at sa laban para sa tamang prinsipyo. Sa isang mundong puno ng ingay at kontrobersiya, si Shamcey ay isang boses ng katotohanan. At ngayon, ang hamon ay nasa atin. Kakampihan ba natin ang mga tulad niya? Sa darating na eleksyon, tandaan natin ha, ang boto natin ay hindi lang para sa isang kandidato, ito ay para sa hinaharap ng Pasig. Kaya naman mga kaibigan, magsuri, mag-isip at magmalasakit dahil sa huli, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa atin. Salamat sa inyong panonood mga kababayan hanggang sa susunod ng Pulso ng Pasig. <laughs> Magandang gabi at naway patuloy natin panindigan ang katotohanan.